Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Aabutin doon. Okay, Sir Ray, anong pinagkaiba ng YAKAP sa PhilHealth KonSulTa naman?
Mhm.
Dahil meron ng parang ah, similar yung ah, objective, di ba?
Mhm. Yes, good question, Ma'am Kathy. Ang PhilHealth YAKAP po ay ang pinalawak at pinagbuting konsulta. Sabi nga, revitalized, no, na konsulta. At syempre, sa paglawak po, pagbuti ng atin pong primary care benefit package, kinailangan na rin po natin na i-rebrand po yung atin pong pakete.
Ayan. So, ah, konsulta ito pero mas pinaganda at uh, kumbaga eh two point oh, ganyan.
Yes, oo, kung parang Konsulta two point oh, no?
<laughs> Oo.
Pero syempre, ngayon ay PhilHealth YAKAP na po ito. Kasi may mga ilang impressions lang naman, no, yung ilan nating mga kababayan na tila baga pagkakonsulta ay para sa mga may sakit lang na magpapakonsulta kasi merong nararamdaman.
Mhm. Ayun.
Although syempre, yun din yung layunin natin. Kapag may nararamdaman, dapat magpakonsulta sa doktor. Pero ang talagang mas gusto nating mangyari sa PhilHealth YAKAP, eh kahit malusog, dapat tayo po ay nagpapakonsulta nang sa gayon, mamalagi po tayong malusog.
Mhm. Sir Ray, ano
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!